Isa pong maganda, maaraw at mapagpalang araw po sa inyong lahat. By now, alam niyo na po yung announcement ni Secretary, DILG Secretary Jonvic Remulla ukol nga dito sa term setting. At sinabi po niya na malapit ng pirmahan ng Pangulo ang term setting proposal. Sinabi pa niya, binanggit pa niya na ang next election ay November 2026. Okay? So, unahin muna natin ano, kasi sinabi natin last week, August 1, eh, dapat may announcement na, di ba? So, ito na nga. Today is August 1, 7:53 a.m. ng umaga. Hindi ho natin alam kung ano mangyayari mamaya. Hindi natin alam kung ano ba talaga ang pirma sapagkat marami po sa inyo nagtatanong, postponed na ba ang eleksyon? Tuloy pa ba ang eleksyon? Kasi parang hindi tayo nag-usap ng <laughs> 2 taon sapagkat alam naman natin na pag pumasa yan, alam natin kung saan pupunta. Okay? Pero babalikan ko po yun. Ang nag-confirm na na pipirmahan ng Pangulo ay si COMELEC Chairman George Garcia at si DILG Secretary Jonvic Remulla. I think it is safe to say, hindi naman manloloko yung dalawa, no? I think it is safe to say na pipirmahan nga ng Pangulo ng yes. Okay? So mapipirmahan nga ang panukala. At ang nilalaman ng panukala ay 4 years, 3 terms. At November 2, 2026 ang eleksyon. Yun na naman dalawang importante. So, kung nasabi kahapon ni Secretary Jonvic Remulla na 4 years, 2 terms, sinisigurado ko po sa inyo, nagkamali lang po yun. Kasi ganun talaga pag na-interview ka, pagod ka na from Manila, bumiyahe ka ng Albay, Legazpi. Hello, shoutout po sa inyo, mga taga Legazpi, Albay. Eh, minsan, pagka dire-diretso at may iniisip ka na ano, may nababanggit ka na lalo na pag numbers ang pinag-uusapan, nagkakamali. I am very sure the secretary, nagkamali lang po siya. Okay, so kasi hindi mo pwedeng baguhin ang batas kasi marami nagtatawanan sa Facebook na nako, eh 4 years, 2 terms lang pala kayo, 8 years. Eh, kawawa naman kayo, ha, nagagano na. Hindi po ganun. Trabaho po ng legislative yon, trabaho ng Senado at saka ng Kongreso. Naipasa po nila yan, hindi po pwedeng walang delegation of power sa presidente na siyang mag-legislate at maglalagay ng mga kung ano. It's either yes or no lang, or veto or kung ano. Yun lang po yun. So, I'm very sure nagkamali lang po si Secretary. Second question na bumabagabag sa isipan ng ating mga kabarangay, eh bakit daw tuloy pa rin ang registration ni Chairman George Garcia? Today is the first day ng BSKE registration. So, sabi ko nga nung huling vlog natin, eh, pagka hindi tumigil si Boss George ng kanilang ganyan, eh, malilito talaga ang tao. So, ano ba talaga? Kasi dati, sinabi na tuloy ang November 2, 2026, pero sinabi niya signal daw yung pagpapa andal niya ng BSKE registration. Sinabi ko po last week na parang nakakainis na, hindi na dapat ganyan. Although tignan pa rin natin ang movement ng COMELEC, pero ito na nga, pipirma na yung Pangulo. So, which is which? Pero madali lang ho ma-decipher yan. Madali lang ho. At i-explain po natin kung paano. So, ito na. Pinirmahan ng Pangulo. Let's just say mamaya pipirmahan na ng yes. Not unless na magulantang tayo ha, <laughs> na iba na naman ang mangyayari. Pero safe na siguro sabihin na yes. Ang sa akin lang talaga, ang lakas ng loob. Oops, wala munang magre-react. Hindi ko iniinsulto ang Pangulo pag sinasabi kong ang lakas ng loob. Kasi babalikan natin yan. Okay? Maayos naman tayo eh. Kasi ang lagi nating pinag-uusapan po eh kung pumasa na yan at safe to say na papasa na nga, yan ay aabot sa Supreme Court. So ano yung pinag-usapan ko last week? Sinabi ko na <clears throat> pag pinirmahan, halimbawa August 1, okay. So 15 days thereafter, upon publication in an official gazette, ibig sabihin ipapublish yan sa periodiko, eh likas sa batas na siya, magiging RA na siya. Let's just say August 15 or September 1. Hinihintay ko kasi talaga yung lapse eh, August 15 eh. O kaya yung veto, no? Pero yung August 15 talaga, kasi para nga, you know, yung hindi nakapirma, kaya ako sinasabing malakas ang loob. Pero babalikan ko pa rin yan mamaya. So, tsaka palang kikilos si Attorney Mac. And then, alam na nating lahat, pupunta yan sa Supreme Court. So, kung safe to say na nga na yes, mamaya, or in a few days, ang pagpirma ni Pangulo, ang masasabi natin dito, hindi na siya question ng kung papasa o hindi ang batas. Pumasa na. Okay, magiging RA na siya. In a few months or in a few weeks, it will become a question of constitutionality. Kung constitutional o unconstitutional. Ayan. Kasi ito, nandito na tayo sa malakas ang loob. Ano? Kasi ang dami sa inyo na nagpapadala sa akin ng mga Supreme Court decision nung last time, nung 2022, 2023 pa yan, pinadadalhan ako. Unconstitutional, pasok, Atty. Mac. Okay, hindi tayo. Papasok talaga si Atty. Mac. Tapos may nagpadala pa sa akin ng bill na permado na. Paano pipirma? Wala pa ngang official announcement. Pero pinadala na ako ng bill na yun nga, eh, tignan nyo muna yung dates kasi 2022 pa yung bill na yun. Yun yung proposal noon. Okay? Na ibang-iba sa proposal ngayon. Kaya papasok tayo sa malakas ang loob ng Pangulo sapagkat sinabi ko rin nung huling vlog na pagka yan ay nag-lapse o kaya pinirmahan, ibig sabihin wala na sila nakikitang constitutional issue. Wala sila nakikitang issue na ipapasok ni Atty. Mac na papanigan ng Supreme Court. Kaya malakas ang loob nilang mag-yes. <clears throat> Dahil kung hindi malakas ang loob at may nakikita pa sila, eh, veto na yan or hintayin na lang natin yung August 15. Eh sabi ko nga sa inyo, August 1, magugulantang tayo. So, wala na silang nakikitang constitutional issue. Ang mga kabarangay lang natin, palaging nagpapadala nga sa akin na okay, unconstitutional yan. Ito ang sasabihin ko sa inyo sa pagdating sa legal jurisprudence. Jurisprudence means kung anong pagbabasihan natin. Kasi yun ang Macalintal versus Comelec, iba ang decision po yun. Kasi kaya naging unconstitutional po siya is because ang nakalagay sa title is postponement of the barangay elections. 2022 ba? 23? I don't know. Ano na tuloy ako. Yun po yun. Ang nakalagay is postponement, which is bawal talaga. Pagka yun pa rin, on the same merits, eh, pwede niyo ipadala sa akin yung Macalintal versus Comelec. On the same merits, halimbawa kung ang title ng bill ay postponement pa rin. Pero ang title ng bill ngayon is term setting for barangay officials. Yun siguro yung sinasabi ni Senator Imee Marcos na isa sa mga provisions doon, incidental yung pag-postpone ng barangay election because if you're going to add or lessen, pero add terms, the number of years sa isang termino, o kaya the number of terms sa ilang taon na iuupo ng barangay officials, eh kinakailangan na sa provision, so incidental yon. That's another argument. Second, ang dati, ang natanong ng Supreme Court kay Attorney Mac at laging sinasabi ni Attorney Mac na panlilinlang, sinagot na po natin yan na mahirap pag subjective ang tanong kasi ang tinatanong mo eh yung motive ng tao.
In any jurisprudence, in any legal action, petition, hindi mo, the Supreme Court must ask the right questions. Hindi mo pwedeng tanungin si Attorney Mac, bakit ba pinapasa yan? Eh kasi namumulitika eh, yung mga tao eh. Yun ang sabi ni Attorney Mac. And then pinanigan daw siya ng politiko ng Supreme Court dahil nga sinabi ni Attorney Mac na namumulitika yung mga yan para iboto sila. Okay, fine, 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 sure. Sige, nandiyan na tayo. Pero you cannot again ask that question kasi pwede naman sabihin din, kung ibabaliktad natin, bakit ka ba file ng file ng petition? Kasi ikaw ba namumulitika at gusto mo maging senador o gusto mo maging kapitan? Hindi ba? Now, I'm questioning your motive, which is mali. Kasi lahat tayo may motive. Lahat ng batas merong motibo yan. Pero ang pag-uusapan sa Supreme Court is the legality of the law. Kung tumama yan sa proseso, because yung wisdom ng senador, kung namumulitika man siya o hindi, cannot be questioned. Ikaw na rin po ang nagsabi niyan at alam niyo na po yan. Ang kay-questionin lang natin dito yung legality at saka yung proseso kung dumaan ba sa tama. Okay, sana na-explain ko ng mabuti yon. Sana hindi lumabas na naiinis ako kay Attorney Mac because actually nakilala ko yan si Attorney Mac and isa yan sa mga iniidolo kong mga tao. Dahil maraming tumitira sa kanya na nagsasabing, eh, paepa lang yan, ganito, yun nga, tatakbo ng senador, nagpapasikat. Hindi po. Out of the goodness of his heart, abogado siya, and he is a constitutionalist, pinoproteksyonan niya yun sa tingin niya na against sa Constitution. Yun yun. So, hindi ko maki-question yung in bad faith ka ba? Always, lagi in good faith ang isang tao pag lalapit sa'yo. Hindi natin pwede ma-question yun. Kagaya na rin siguro kung ibabalik na rin natin na out of the goodness of their hearts, yung pag-file ni Romualdez, Speaker Romualdez, tsaka ni Senadora Imee Marcos, stems from the fact na gusto nilang magkaroon ng term setting para nga daw naman matapos na yan. And that is out of the goodness of their heart also. Charot. So, pag yun ulit ang maging question sa Supreme Court, hindi na siguro dapat angkop, na may personal na ang Supreme Court. And I'm not saying na may personal sila, but that everything becomes a question of constitutionality or unconstitutionality, legal. You cannot question somebody's intention sa Supreme Court lalo. Hindi pwede maghuhulaan tayo kung ano na sa loob ko. So now it becomes a question of constitutionality. Naandyan na tayo, i-advance na natin ng konti sapagkat pipirmahan nga daw ng Pangulo. Kaya malakas ang loob ng Pangulo mag-yes.
And I'm going to tell you, ang mga sources ko sinabi, itong nakaraang linggo, nagpuntahan yung mga naglalabi sa Malacanang na pirmahan na lang daw niya. And I think napag-usapan na rin ng legal team nila na walang makikitang constitutionality, si question of constitutionality si Attorney Mac, kaya pumirma na. Oops! Hindi yan ang tuldok. <laughs> Okay? Wala pa tayo doon. Sapagkat yun nga, babalik tayo sa jurisprudence na iba yung Macalintal versus Comelec Part 1 dahil iba yung bill. Kung titignan nyo yung bill ngayon, iba rin. So yung Part 2 ng Macalintal versus Comelec, mag-iiba na ang usapan natin. Hindi pa nagfa-file, sinasabi ko sa inyo. Okay. Hindi pa rin batas. Hindi nga natin alam kung magugulantang pa tayo in the few days. Pero hindi pa siya batas. Sa mga nagsasabi, nagtatanong, tuloy ba December 2025? Sa ngayong oras na are, tuloy. Pag pinirmahan, okay. Tuloy ba sa November 2026? Tuloy ang November 2026. May batas eh. Naamendahan yung lumang batas. Okay. Pag nag-file ng petition si Atty. Mac, tuloy ba o hindi? Yan. Hihintayin na natin ang desisyon ng Supreme Court. So, from a question of will the law pass? Nasagot na. So, pumunta na tayo sa constitutional and unconstitutional question. Naandun na po tayo sa stage na yon. Natanda sa magulantang tayo again. And sana yung basahin na lang natin na yung pagtatrabaho ni Chairman George Garcia is trabaho talaga ng COMELEC. Kasi sinabi naman niya, and ako, ito na naman, manganganak na naman tanong, mapapatagal, pasensya na po kayo. Sinabi naman ni Chairman George Garcia na pag nag-file ng technical restraining order si Atty. Mac, eh matutuloy daw yung December 20. Wala pang nakakaalam yun. Hindi pa, hindi, igagrant ba ng Supreme Court yung TRO? Diba? Marami pa tayong question kasi makikipagdebate pa si Atty. Mac, magfa-file pa yan, titignan niya ulit yung bill, magbabago lahat ng arguments niya. At hindi pa natin nakikita yung arguments niya, so hindi pa natin makikita. So, paglaon-laon, pag-usapan natin yung arguments ng Atty. Mac, arguments ng pwedeng maging question ng Supreme Court, at saka arguments para sa term setting. Kampihan natin yung sa term setting, kampihan natin si Atty. Mac para hindi tayo, para maganda ang usapan. At sana, nakikita ko sa FB na nag-iinsultuhan na naman kayo. Maganda na yung usapan natin. Dito tayo sa Supreme Court, mas lalo pang gaganda. Kaya ayan po ang ating edisyon ng Pambansang Kagawad. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pakikinig. Sana na-explain ko po ng mabuti kasi nagmamadali po ako ngayon. Marami po tayong gagawin. God bless po sa inyo lahat.